Demon Slayer, Huling Hininga ni Tanjiro, Laban sa Pulang Buwan. Sa ilalim ng isang pulang buwan, isang sinaunang halimaw ang muling nabuhay, mas malakas pa kay Akaza at may kakayahang kontrolin ang oras. Sina Tanjiro, Giyu, at Nezuko ay humarap sa isang labang walang kasiguruhan kung sino ang mabubuhay. Ngunit, hanggang kailan maipaglalaban ni Tanjiro ang huling hininga niya? Samahan kami sa pinaka-epikong fan-made na episode ng Demon Slayer, na tiyak na hahatak sa damdamin mo hanggang dulo. Simulan na natin ito sa isang intro.
My shoulder cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take
Isang gabi ng pulang buwan, muling bumangon ang nilalang na muntik ng burahin ang buong lahi ng Hashira. Dumating sina Tanjiro, Nezuko, at Giyu sa isang abandonadong nayon. Naramdaman nila ang matinding presensya, isa itong diablong kayang kontrolin ang oras. Ang demonyo ay may kakayahang pabagalin ang oras, paatrasin ang pinsala, at hulaan ang galaw ng espada. Sunod-sunod ang mga pag-atake nina Tanjiro at Giyu, pero parang wala silang epekto. Si Nezuko ay sumubok ng Blood Flame, ngunit ibinalik ito ng halimaw gamit ang kapangyarihan sa oras. Habang halos mawala na ng pag-asa, naalala ni Tanjiro ang mga boses ng kanyang pamilya, si Rengoku, Tokito, at Shinobu. Mula sa dilim, narinig niya ang tinig ni Yoriichi. Ang tanging kayang tumigil sa oras ay ang apoy ng pusong handang mamatay. Ginamit ni Tanjiro ang bagong anyo ng sun breathing. Sayaw ng pula, alon ng lunas. Ang kanyang espada ay nagliyab sa pula, gamit ang dugo ni Nezuko. Ibinigay ni Tanjiro ang lahat ng lakas niya kapalit ng bilis. Bawat galaw ay naglalagablab. Sa gitna ng bakbakan, naputol ang braso ni Giyu. Tinamaan si Tanjiro sa tiyan, pero ngumiti ito. Nezuko, ikaw na ang bahala. Sinaksak niya ang halimaw sa puso, at hindi ito binitiwan. Sa pagluha ng dugo, sumigaw si Nezuko at nagbago ang anyo, kalahating tao, kalahating diablo. Ginamit niya ang ultimate form. Liyab ng dugo, galit ng ibong apoy. Tinupok niya ang katawan ng halimaw kasama si Tanjiro. Pagkatapos ng alab, katahimikan. Nakita ni Giyu si Tanjiro, duguan, nakahandusay. Ngunit isang hininga ang narinig.
Humihinga pa ako. Sa wakas buhay pa si Tanjiro. Masayang sabi ni Giyu. Mga ka-anime, abangan nyo lang ang karugtong ng video sa susunod pang mga araw.